Hello mga kasari! Good morning, good morning, good morning. So time check po ngayon ay mag eleven na po ng umaga. So ayan, kakaligo lang ng tindera. Sobrang init na. Umulan lang ng ilang beses. Tapos ngayon, siguro pinaulan lang po yun para magkaroon ng kumalma yung init. Salamat din sa Lord na ganon. May mga ganong pangyayari. So for today's video guys, makipag-yaw-yawan na po ako sa uh, inyo, ano, chika-chika lang. So mga nakaraang araw nga, nakapamili po tayo sa grocery, halagang mga eight hundred yun. Pero six hundred fifty lang dumating kasi walang stock. At salamat, nakapamili tayo ng <clears throat> ganon. Ah, tapos, nung isang araw, nakapag-order tayo ng, nakapag-deliver tayo ng soft drinks, kasalo, ayan. May limitado. May nag-comment po sa akin sa aking Facebook page. Malapit nga daw sila sa pabrika ng uh, Coke, pero wala silang uh, stock ng Coke kasalo. So, ayan. So, bakit kaya ano? At sobrang init kasi talagang siguro mabenta kasi talaga si Coke. Uh, dito sa akin mabenta yung kasal, uh, Coke kasalo at uh, one point five. Yun yung mga eight ounce na Coke. Basta Coke. Pero yung mga ibang products, uh, paano-ano lang, bling-bling lang. Pero ayun, lalo na pag ano, yung uh, malapit na sahod or sumahod na yung mga uh, nagtatrabaho or ayan, nakasahod sa Facebook. <laughs> So ayan, congrats pala sa mga sumahod sa Facebook, eh, na may mga sahod na sila. Kasi twenty-five dollars lang makasahod na. Pero ngayon sa akin, hindi pa ako nakasahod. Sobrang daang bagal, no? Nung nakaraang buwan, one dollar lang yung nalikom natin. Nung nakaraang isang buwan, ah, dalawang two dollars. So, ganun po yung aking, nung dati pa, kahit pa paano nakakasahod tayo. Kasi twenty-five dollars nakakasahod tayo kay Meta. Sa YouTube naman, one, once a year na tayo nakakasahod. Pero ganun pa man, tuloy lang, ano, mga kasari. So, yun nga, consistent is the key nga. So, kaya nga sabi ko dati, kaya ako'y nag, uh, uh, tawag nun, ako'y nag-live. Kasi kung hindi pa ako magla-live dati, hindi talaga ako sumasahod. At bukod doon, nakakatulong yung mga super chats ko dati. Ang dami yung mga super chatters natin dati. Kaya thank you po sa inyo. Shout out kay Bishi Mami M. Sobrang laki po ang naitulong sa amin ni Bishi Mami M. Hindi lang po ako, kundi sa ibang tao. Sobrang dami. Kaya God bless po sa iyo kung asaan man kayo ngayon. Naway, uh, alam ko, uh, ang Lord po ang mawang bumalot sa inyo. Uh, thank you so much talaga. At sa mga iba pang tumulong sa akin, Ate Shawie, Lord sa Fishing. Salamat po sa mga Um, naging kaibigan, tapos hindi naging kaibigan na, <laughs> tapos yung nagkaroon ng yan. Salamat sa all super chatters, thank you po. Kaya naranasan po natin sumahod sa YouTube ng mga panahon na yun. Salamat po talaga sa inyo, mga super chatters, no, San Ramon Babe, thank you so much. And no, uh, Peter Barbaria, uh, uh, Tom Harris, yun, thank you to all my viewers, members, to all subs- subscribers, super chatters, thank you so much. No, hindi ko maisa-isa, sobrang dami nyo ng mga panahon na yun. Thank you po sa inyo. Ayun, gusto ko lang i-share sa inyo guys ang makipag-iyawan. Yun po yung mga order natin mga nakaraang araw. Yun, nakapamili tayo at nagkaroon tayo ng uh, konti-konting iskatak. Yun, sabi mo nga, sa Tracy Pardillo, na uh, tuloy lang ang pagtitinda. Minsan talaga nakapanghina. Ano, minsan wala kang stock, naubusan ng naubos yung paninda mo, nagamit yung puhunan. Alam mo yun, kasi ito po yung ating, uh, ako ito po talaga yung aking ano, kahit na nandiyan na si Scott, iba pa rin na meron tayong kita. So, siya po ay nakatulong po sa amin ng sobra kasi siya ay nagbabayad ng mga bills. So, kung ito ang aking tindahan nagbayad ng bills, sigurado <laughs> hindi ko alam anong itsura ng aking tindahan. At kuko doon, hindi ko rin alam. Kaya salamat sa Lord na pinaparanas po sa atin na um, yung hindi tayo araw-araw nag-alala. At salamat po, Lord. Kasi dati sobra pong ano, naiyak ako ng mga panahon na yun. Kaya sar- at salamat din sa mga taong ginamit. Eh, no? Talagang God is good. Gagamit po siya talaga ng mga tao para sa atin na makakatulong. At laking bagay po. In, uh, kaya nga God is ano, way maker, miracle worker, uh, great healer. Kaya yun talagang napakabuti ang Lord. Kaya uh, ano mang meron tayo ngayon, be thankful and grateful. Yun po yung dati kong sinasabi na thankful and grateful po talaga yung ating puso, uh, kasi ang Lord nakatingin po sa puso natin. Yun po, tayo ay meron tayong mga uh, tawag nun, yung sama ng loob, ayun, i-surrender po natin sa Lord para mawala po yung mga uh, ano pong meron sa ating puso. Lalo na po yung sama ng loob. Kaya salamat po talaga, no? Naranasan ko po na makapunta sa B G C dahil kay Love Channel. Uh, naranasan po namin na makapasok sa Shangri-La Hotel kasi doon siya nakastay. Salamat uh, kay uh, Ma'am Haster, salamat nakastay kami sa, sa Makati uh, Hotel, sa Holiday Inn. No? Thank you po talaga sa inyo. Sa Bish Mami M, salamat po talaga. Ang dami po niyang natulong sa amin na puno yung tindahan ko, Ate, Ate Shawie. Talagang thank you po sa inyo. Ayun po, grabe po, napakabuti talaga ang Lord. Lord, uh, thank you Lord. God bless po sa mga taong uh, ginamit po. And Dahil po sa ating pag-YouTube, ano? Kaya tama ka, Sis Tracy, salamat po na minsan na tayo po ay nanghihina talaga, dumaan po tayo sa mga challenges sa buhay, talagang uh, mahirap pong harapin yun. Kasi wala naman pong uh, dumaan na pag may challenge or may pagsubok tayo ay masaya, di ba? Hindi ano talagang ano ka eh, malungkot, iiyak. Kaya, kaya salamat po na sa ganung ano, dumating na tayo sa ganun ay uh, sinamahan tayo ng Lord na mapagtagumpayan po yung ating mga uh, karanasan sa buhay. Kaya yun, tuloy lang. Minsan po talaga na nanghina ako, gusto ko na po mag-stop kasi parang walang nangyari. Paulit-ulit lang na ganun. Yun nga, sabi nga nila, ganun po talaga eh, pinaano tayo, tinitest po natin. Tinitest po tayo kung hanggang kailan po yung ating uh, faith, yung ating uh, pagsakripisyo para marating natin yung dulo ano, ng katagumpayan. Hindi po natin malalaman kung tayo ay tumigil, kaya consistent talaga is the key. Kaya thank you po sa inyo. Kaya yun, minsan, ngayon medyo matumal, bukas sa araw, ano, okay naman. Ganun po talaga ang pagtitinda. Kaya ganun din po sa aming pagbablog, pag-YouTube, pagre-reels. Uh, talagang sinisikap din natin na makapag-upload para mayroon tayong uh, maipon. Ganun din sa pagtitinda. Kaya go lang ng go lang mga kasari. So ayun, salamat din sa mga customer natin na kahit hindi sila pinipilit na magbili sa atin, bumibili pa rin. Salamat din sa uh, mga yun. Salamat sa Lord na pinadako po yung mga customer dito para bumili. Kahit pa kunti-kunti, sige lang. No, hindi naman, eh, hindi po ako nagtinda simula ng five years na po yung magpa five years yung tindahan ko. Simula po nagtinda ako, hindi po naging, wala po akong bentang zero. As in, merong fifty sa isang araw, <laughs> gano'n. Pero naman masalamat pala sa Lord. Ano? Minsan tayo nagre-reklamo. Madalas. Pero hindi natin nakita yung blessing na maliit lang kasi hindi po natin na-appreciate yun. So, ayan. Salamat po sa inyo. Yun lang guys, uh, share ko sa inyo. Thank you po sa lahat ng sumusuporta. Ano, mga kapwa kasari na makilala natin dito para tayo ay magpatuloy. And thank you po sa mga nag-pray. Thank you din po. And yan, God bless po sa ating lahat. Until next time, see you in my next vlog.